Saying na all very sorry, very
Hello guys, magandang araw. Para sa mga mahilig at nagbabalak mag-prank, ay pag-isipan natin mabuti ang ating gagawin upang hindi tayo magsisi pagdating sa huli. Bagamat maraming nagtatagumpay, ngunit marami rin namang napapahamak tulad na lamang nito. Ito ay nangyari sa ibang bansa. Nabaril ng kanilang pinaprank ang nagkunwaring gunman. At ito naman sa Pilipinas.
Nauwi sa pagkakaaresto ng apat na lalaki ang umano'y prank na ginawa nila.
At ngayon ay masisibak sa pwesto ang 41 pulis sa Angeles, Pampanga dahil sa pakikipagsabwatan ng ilan sa kanila para sa April Fools’ Day prank ng SY Entertainment. At narito ang kanilang video.
She doesn't like it.
Makikitang nag-uusap-usap ang mga taga SY Entertainment nang may dumating na pulis.
I'm not comfortable. Why not comfortable?
Afternoon.
Ano daw?
We're looking for Paul Sun.
Hinahanap nila si Paul San o si Boss Paul, ang manager ng SY Entertainment.
Paulson. Si Boss Paul.
Maya-maya pa ay sinabi na nila ang kanilang pakay na mayroon silang warrant of arrest.
You want to talk to
Meron kami dito warrant of arrest.
Huh?
Paul Sun.
Kaya't laking gulat ng kanyang mga tauhan nang malaman nila na mayroong warrant of arrest ang kanilang boss.
Sa loob?
Yes po.
Sinabi mo kanina nasa loob siya, di ba?
Yata po.
Pwedeng...
Hindi po siya. Hindi po namin sure kasi nagmi-meeting po kami dito.
Hindi. Sinabi mo na kanina nasa loob.
At wala na silang nagawa kundi ay tawagin ito.
No.
Call Boss Paul, kuya. Ang dami pa kasing tanong nito. Hindi ko nga alam kung nasa ano, nasa loob o nasa taas.
Hindi niya rin maintindihan. Hindi kasi maintindihan Tagalog.
At lumabas na nga si Paul San, ang manager ng SY Music Entertainment.
Bakit po?
Sir, good. You are Mr. Paul Sun.
Nagtatanong siya kung bakit. At dito ay sinerve na sa kanya ang kanyang warrant of arrest at sinabing siya ay inaaresto ng mga pulis.
Ikaw mag-ano.
Arrest warranty.
Binasa niya ang warrant of arrest. At maya-maya pa ay inaresto na siya ng mga pulis.
No, no.
Wag, kuya, wait lang, wait lang. Kuya, wait lang po.
Stay there.
Wait lang po ah.
Stay there.
Wait lang.
Sir, wait lang po, sir.
No, no. Okay, wait, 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 wait.
Sir, wait.
We have here a warrant.
Boss, relax.
Makikitang sinusubukan siyang pakalmahin ng kanyang mga tauhan dahil baka magpanik ito at manlaban sa mga pulis.
Boss Paul, relax lang po, Boss Paul. No, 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 no. Punta ka na doon. Kuya, wag po saktan, kuya.
Maya-maya pa ay naging madamdamin na ang tagpo dahil nag-iiyakan na ang ilan sa kanila habang nagmamakaawa at kinakausap ang mga pulis.
Sir, wag niyo po saktan kasi natataranta siya.
Okay, sir. Okay, I will call. Yeah. Step back. Step back. May warrant po kami.
Opo, wag niyo na po saktan.
May warrant kami.
Ano po yung complaint niyo?
Oo. Hindi.
Boss, relax po.
Nagre-resist siya.
Natataranta po siya, nagpapanik.
Tuluyan ngang naaresto si Paul San at makikitang pinupusasan ito ng mga pulis habang binabasahan ng Miranda rights.
Sinubukan pang hingin ng mga tauhan ni Paulson ang warrant of arrest para makita nila kung ano ang dahilan at kung legit ba ito.
Kung ano, makita yung ano.
Pwede po mabasa yung ano?
Pero pwede po ba namin kahit makita man lang sana?
Ngunit wala na nga silang nagawa at tuluyan nang nadala ng mga pulis ang kanilang manager, si Paulson.
Nangyari?
Sinakay siya sa police mobile at isinasabing sa Station 5 siya dadalhin.
Police Station 5!
Just don't move po, just stay lang po there. Kuya, huwag niyo siya sasaktan ha.
Bakit anong ginawa ni Angel?
Umalis na nga ang mobile ng mga pulis kasama si Paulson. Takot at pagtataka ang naiwan sa mga tauhan ni Paul dahil sa hindi nila alam kung ano talaga ang kasalanan nito at natatakot sila na baka may mangyaring masama rito. Walang kaalam-alam ang kanyang mga tauhan na ito pala ay prank at kasabwat ang mga pulis. Habang sila ay nasa mobile, ay inihahanda na ni Paul at ng kasabwat niyang pulis ang kanilang mga gagamitin. At nakabalik na nga sa lugar si Paul at ang kasabwat niyang pulis para sorpresahin ang kanyang mga tauhan na gulong-gulo pa rin dahil sa pangyayari.
내가 커튼 칠게 들어가서.
At maya-maya pa ay ang iba ay nagtatawanan at ang iba naman ay nag-iiyakan. Habang ang iba ay nagtatawanan at ang iba naman ay nag-iiyakan, wala silang kaalam-alam sa susunod na mangyayari. Dahil dito, ay masisibak sa pwesto ang 41 pulis sa Angeles, Pampanga. Bagamat dalawa lang sa kanila ang nakipagsabwatan, ay masisibak pa rin ang iba dahil pinayagan nila ang kanilang kasamahan na makipagsabwatan sa ganitong gawain. Ayon sa pamunuan ng PNP, ay hindi ito magandang gawain ng isang pulis. At nadagdagan pa ang kaso ng dalawang pulis na kasabwat nang makita sila sa video na walang suot na face mask at wala ring social distancing habang kasama ang grupo ni Paul nang matapos ang kanilang prank.
At kasama rin sa inireklamo sa paglabag sa health protocol ang grupo ni Paul dahil sa wala itong social distancing at wala ring suot na face mask. Ngunit depensa nila ay stay in naman sila at magkakasama sa isang bahay. Sama-sama silang kumakain at sama-sama ring natutulog.
Kasi ho, lahat ho ng empleyado at ng mga talents ng SY ay stay in. Sama kumakain, sama-sama natutulog.
Yeah.
Nangyari ang video sa loob ng private property nila, hindi naman sa public.
Dagdag pa nila ay mamimigay sila ng groceries at face mask pagkatapos ng kanilang prank segment.
And the second video, doon lalabas yung cost, which is yung pagbibigay nila ng face mask and groceries sa mga lahat ng police outpost sa buong Angeles. At the same time, pati sa mga less fortunate sa
Samantala, nangako naman ang SY Entertainment na tutulungan nila ang 41 individual na masisibak sa pwesto.
Only I can say now for very sorry, sorry, very feeling sorry.
Hanggang dito na lang po tayo at sana ay nagustuhan ninyo ang aking video. Please subscribe to my channel and hit the notification bell.